Isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Pwede ba daw paliguan yung mga baboy kapag nagtatae? Sa ating pong pag-alaga ng mga baboy po, mga kaibigan, di po talaga natin maiiwasan yung magkasakit po sila. Katulad po ng nilalagnat, nagtatae, at saka mga walang ganang kumain. Pero kadalasan po, mga kaibigan, kapag ating mga inahing baboy po ay na-overfeeding natin, sila po ay magtatae o magbabasa po yung kanilang mga dumi po, mga kaibigan. Ngayon, sa tanong po ating subscriber kung pwede bang paliguan yung mga alagang baboy kapag nagtatae, ang sagot po dyan, mga kaibigan, ay bawal po silang paliguan kapag basa po yung kanilang dumi. Kasi po, mas lalo na pong mas stress yung mga baboy kapag ating po pinaliguan na basa po yung kanilang mga dumi po, mga kaibigan. Kapag sila po stress, mas lalo pong maging basa yung dumi ng ating mga alagang baboy. Kapag sila po ating paliguan, mas lalo po silang mas stress at saka mas lalo pong mababasa yung mga dumi ng ating mga alagang baboy po, mga kaibigan. Kaya ang ating pong dapat gawin ay huwag po nating paliguan yung ating mga alagang baboy kapag basa po yung kanilang dumi. And then, atin pong bawasan yung mga feeds ating pong ibinibigay sa kanila kapag ang sanhi po ay overfeeding po, mga kaibigan. Kapag mga bakterya naman po ang mga dahilan, tayo po pwedeng magbigay ng mga antibacterial medication katulad po ng Bacterid po, mga kaibigan.